Hello mga guys, hello mga lod. Ito po, dahil sa one million followers na kami,
Yun.
kami po ay, siyempre, nabigyan ng konting blessing at kami naman po ang magbibigay ng blessing ngayon.
At saka siyempre boy, magpapasalamat tayo.
Sa palagay ko naman, sa solid supporters namin at sa dami ng mga nakapalo, ngayon pala po nagpapasalamat kami. Dito, babawi kami. Kung sino man po ang unang o unang tatlong makakarating dito sa harap namin ni Kuya Diegs T V.
Unang tatlo. Tatlong makarating. Kinaroroonan namin ha.
Ito, nandito kami ngayon sa harap ng Robinson.
Tiglilimandaan.
Meron kayong taglilimandaan bawat isa sa tatlong makakapanood ng video ito.
At, at siyempre boy, ano dapat?
Siyempre, kailangan malalaman namin na kayo ay nakapalo o nakakomment. Handa na ba kayo?
At siyempre, nagsishare din boy.
Oh. Share nyo yung video ito at ito, handa namin kayong bigyan. Dahil nakapalo kayo sa amin, nakasisiguro ako, mapapanood nyo ang video niyan. Handa na ba kayo? Go! Okay mga guys, sa tatlo pong unang makapapanood ng video ito, sa palagay ko naman makapanood nyo kaagad dahil lahat kayo nakapalo. Pero pagdating po rito, malalaman po namin kung kayo nga ay nakapalo o nakashare, nakakomment ng amin manihan.
Yun.
Handa na ba kayo? Go! Sa tatlo pong unang makakapanood ng video ito, may taglilimandang kayo. Andito po, hawak namin ni Kuya Diegs. Handa na ba kayo? Go!
Tatlong una makakarating ha. At alam mo na kung nasaan tayo boy.
Nandito kami guys sa Robinson, harap ng terminal ng Marikina.
O, ayun.
Ipakita mo to.
Ayan o.
Ipakita mo rin. Andito kami sa andito kami sa abangan ng mga pasero dito sa Jerry's.
Pakita nyo, pakita mo. O, dito, pakita mo. Ayan.
Jerry's, Jerry's.
Ayan. Kung alam na yung lugar na to, puntahan nyo na.
Ayan.
Ayan. Kami maghihintay at bibigyan ka namin ng biyaya. Mabilisan ha, boy.
Handa na ba kayo? Sa tatlong unang makakapanood ng video ito at kayo ngayon nakapalo, malalaman namin yan.
May limandaan. May limandaan kada isa.
May limandaan kayo. Go! Handa na ba kayo? Okay mga guys, hindi na po kami magtatagal dahil umuulan dito sa Antipolo. Ang una po makakarating na tatlo, yun po ang mga nanalo. At higit sa lahat, yung nakapalo lang ha, go!
Yan ha. So, anong hinihintay nyo pa, mga bossing? Puntahan nyo na kami ni Boy Karapatan dito sa Robinson. At kung malayo kayo, huwag nyo na sadyain at umuulan. Baka hindi nyo na kayo ma hindi nyo na maabutan. Ah, mabala lang kayo. Yung malalapit lang ha. Mabilisan kayo ha, pabilisan.
Sa palagay ko sa lugar na to, marami nakahag sa amin, marami nakasuporta. Kaya alam namin, mapapanood yan. Go, go lang!
Aantayin ka namin. Let's go! Paghihintay kami ni Boy Karapatan dito. Go! Ayun oh. Yo, idol.
Ayun na, boy. Taga saan ka, idol?
Ah, San Jose po.
O, taga San Jose, boy.
San Jose. Ito na rin.
San Jose, Belmonte, Belmonte, Bulacan o ano ko ano?
Sige, diyan ka lang ha.
<laughs> Antipolo.
Congrats ha, congrats.
Congrats po. Thank you po, Kuya Diegs.
Ayun o.
Taga saan ka?
Ayun.
San Jose, Pinapaw.
O, tinawa. Sige, pila ka.
Ba't, ba't nandito ka?
Nakita ko <laughs> yung
<laughs> Tingnan niya ako nang nakapalo.
Pati nga kung nakapalo ka.
ano yan.
Yun, nakapalo nga. O guys ha, may nakarating una, isa.
Yan, yan.
May dalawa pa tayong hihintayin ha.
Marami nga nakahag dito sa amin.
Idol, dito ka muna, antayin natin tatlo ha. Ayan, dito ka, sa gitna ka lang.
Bakit ako?
Okay, wala pa ba?
Nagbibiyahe ka talaga? Nagbibiyahe ka? Ano binibiyahe mo?
Ay, sige.
Ah, eh, siguro naman eh.
Ayan.
Sobra-sobra na sa pamilya, no?
Ayan, man.
Wala pa, may dalawa pa tayo, guys. May dalawa pa tayong hahintayin.
May dalawa pa guys, may dalawa pa.
Sino kayo maswerteng...
Sa palagay ko sa lugar ito, marami nakapalo sa amin. Sigurado yan.
Okay, una nakarating, taga, taga saan ka, idol?
Dalawa lang.
San Jose.
Taga San Jose, ayan. Layo ah.
Kaya, yan lang siya. So, nagbabayahe kasi ako eh, kaya nakita ko yung
Ayun. Ito na kaya? Idol, nakapalo ka? Ayun, oh, pangalawa. Congrats. Pakita, nakapalo ko ba, idol? Yun, nakapalo. Congrats, oh. Diyan ka muna, idol, oh. Ikaw na pangalawa, pangatlo, boy.
Kuya Diggs.
Nakapalo ka? Patingin. Patingin.
Oh.
Patingin, patingin. Okay, guys, nakapalo ka. Baka legit to. Ito.
Okay na.
Wow, nakapalo. Taga saan ka?
Nakita no.
O, sige, dito kayo.
Oh, dito na, oh. Sige, pila na kayo.
Oo. Wala, na.
Oh, ito na. Boy, ito na, oh. Tignan natin, oh. Sige tayo, boy. Oh, limandaan.
Thank you po.
One, two, three, four, five. Okay, taga saan ka, idol?
Nag-aaral po sir.
Taga saan,
Congrats, ikaw.
Sabay ano po?
taga saan?
Yon.
Taytay.
Kuya Diggs, thank you po.
Yon. Okay na. Okay na mga lods. May dumating na.
Yun, yun.
Ha?
Ito na.
Ah, taga-Talik.
Ayan.
Wow. Shout out mo sa mga taga-Talik. Ikaw, taga saan ka?
Ah, taytay, taytay.
Right time, paano ka nakarating dito?
Diyan sa may tikling, may pinuntahan lang ako.
Okay na mga lods.
Kaya nagpa-timbered ba?
Kanihan, tapos nahuli ka.
O, ayan, oh, may panggasolina ka ha.
Ayan.
Ayan. Taga saan ka, idol?
Bakit?
Taga saan ka?
Diyan lang sa Bankers lang. Lapit lang.
Bakit?
Sa Bankers, okay.
Ba't, ba't nandito ka?
Na, na,
Okay.
O, ayan, okay na. May panggasolina ka na.
Eh, ba't wala po yung karapatan dyan?